Paano kung ganito ang texture ng balat sa mukha mo? Ay, struggle talaga yan sa pagme-makeup, di ba? Paano kung ganito din kadaming mantsa sa mukha mo? Ay, huwag mo nang problemahin ngayon yan. Kasi meron na tayong primer na pang flawless. Ito guys. Ito po ay Zeesea. At guys, primer. Pero meron siyang S P F fifty. Kita nyo? Oh, diba? So ngayon, subukan natin siya. Kasi ang sabi gan dito, nagbi-, matatakpan talaga niya yung mga mantsa-mantsa natin sa mukha natin. At yung mga baku-bako sa mukha natin, magiging flawless kapag ginamit mo to. So ito. So ito guys, mag-a-apply na tayo. Natural shade ang meron ako guys. Ang dami. Hindi pala dapat ganun. Ganito lang pala. Oh, sinasabi ko sa inyo guys, pati yung pinagpuyatan nyo dyan ay makaya niyang takpan. O tignan nyo. Kaya pala ang sabi, nakaka-flawless. Oh. Konti lang yung in-apply ko, diba? Pero tignan nyo siya guys. Ito yung sa kabila. Uy! Ito yung sa kabila. Lagyan pa natin ulit. Baka mas maganda siya kapag etong gamitin natin. Ito yung nagustuhan ko kasi may sunscreen na siya. With S P F fifty, although thirty lang naman ang sapat na. <laughs> thirty sapat na. Matignan nyo siya guys. Takpan natin kasi dito may maraming ano talaga yan. Mancha-mancha dahil sa mga acne marks. O, di ba? Uy! O, tignan nyo sa kabila. Tignan nyo dito. I think kapag baku-bako yung mukha nyo or bad skin ng face nyo, damihan nyo lang siya pag-apply, no? Hello! I love it! Kaya pala, primer lang to siya, guys. Pero, oh, diba? Guys. Oh! Siyempre, dahil nag-primer ka nga, gamitin naman natin tong Zeesea na press powder nila. Siyempre, kapag may primer, may press powder yan. Oo. Para, oh no! Super nice! Oh. Ayan, may salamin akong malaki dito sa harap ko. Ayan. Kaya pala sabi nila, na kapag nag-a-apply ka ng primer or press powder, huwag ganun. Pag ganun lang. Mas maganda ang lapat. Guys, the best! O, applyin ko na lahat ha. Wait. Sa nakikita nyo sa kabila ay ganito siya, di ba? So, applyin ko na siya lahat ha. Look at that! Perfect combination, guys. Uh, fresh. Kabog. Tignan nyo naman, guys. Grabe. <gasps> Nawala yung baku-bako sa mukha ko. Kasi hindi naman talaga maganda yung texture ng balat ko, guys. Kagaya nito yung texture ng balat ko. O, tignan nyo. Lapit pa natin. Ah! I love it. Zeesea, guys. The best primer. Oh, tapos ito yung press powder. Alam niyo ba, guys, meron itong mga sunscreen. Ewan ko ba kung bakit gumawa sila ng ganito. Alam mo yung press powder, primer na meron ng mga sunscreen. Kasi importante yan dito sa atin, guys. Kasi mainit masyado yung lugar natin. Oh, mag-check out lang kayo nito, guys. O, ilalagay ko dito sa link ng video ko.